Direktang nagbanta ang isang mataas na opisyal ng US military sa China at sinabi na handa umanong paulanan ng Estados Unidos ng mga nuclear missile ang komunistang bansa kapag nagdeklara ito ng giyera.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang source na direktang nagbanta ang isang mataas na opisyal ng US military sa China at sinabi na handa umanong paulanan ng Estados Unidos ng mga nuclear missile ang komunistang bansa kapag nagdeklara ito ng giyera. Binalaan umano ng chairman ng Joint Chief of Staff ng Estados Unidos na si General Mark Milley ang komunistang bansa at sinabi niya na hindi magdadalawang isip ang US military na gumamit ng mga nuclear weapons kung magkakamali ang China. Binigyan diin niya na mas marami ang nuclear weapons na nasa inventaryo ngayon ng US military kumpara sa People's Liberation Army at hindi makakaligtas ang sinuman sa China kapag pinakawalan ng Washington ang kanilang pinakamalakas na sandata. Pinayuhan ng nasabing general ang China na huwag sagarin ang kanilang pasensya at sinabi na tigilan nito ang mga ginagawang agresibo at provokatibong aksyon sa West Philippine Sea upang maiwasan ang anumang gulo. Iniulat naman ito matapos inakusahan ng China ang Pilipinas na naghahangad umano ng isang permanenteng base sa Ayungin Shoal at muling nagdemand ang komunistang bansa na alisin ang BRP Sierra Madre na kung saan tinawag nitong Ren'ai Jiao. Naglabas ng pahayag ang Chinese Ministry of Foreign Affairs bilang bahagi umano ng komento nito laban sa naging pahayag ng US State Department na kung saan ay binatikos ang Beijing dahil sa ginawang pagharang ng mga barko nito sa isang supply ship ng Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal. Sinabi sa pahayag ng Foreign Ministry ng China na makasaysayang konteksto ng isyu ng Ren'ai Jiao ay napakalinaw. Noong 1999, nagpadala ang Pilipinas ng isang military vessel at sadyang isinadsad ito sa Ren'ai Jiao na kung saan isa umanong pagtatangka na baguhin ang status quo sa lugar.
Idinagdag nito na agad umanong nagsagawa ang China ng aksyon at nagdemand sa Pilipinas na alisin ang Sierra Madre. Ilang beses umanong nangako ang Pilipinas na hatakin ang barko, ngunit hindi pa rin ito kumikilos. Hinangad din umano ng Pilipinas na i-overhaul ang nasabing vessel upang permanenteng okupahin ang Ren'ai Jiao. Ang BRP Sierra Madre ay sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal noong 1999. Pinamala ng nasabing barko ng humigit sa isang dosenang Marines at naging simbolo ng soberanya ng Pilipinas. Matatagpuan ang Ayungin sa layong 105 nautical miles mula sa pinakamalapit na probinsya ng Pilipinas na Palawan at bahagi ito ng 200 nautical miles continental sheet ng bansa gaya ng itinakda ng United Nations Convention on the Law of the Sea.
Samantala sa ibang mga ulat,
Dineploy umano ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea at tiyempong namataan nito ang isang Chinese Coast Guard vessel sa lugar, kaya agad nila itong nilapitan. Sinabi umano sa report na nagulat ang mga Chinese matapos makita ang missile boat ng Philippine Navy at agad umanong umalis ang mga ito sa lugar. Hindi naman hinabol ng Philippine Navy ang mga Chinese. Dineploy ng Philippine Navy ang isang missile boat nito sa West Philippine Sea upang magpatrolya at magbigay suporta sa ilang mga barko ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa ng misyon sa nasabing karagatan. Binabantayan din nito ang Pag-asa Island dahil sa presensya ng ilang mga Chinese fishing vessel sa lugar at sinabi ng mga eksperto na isa umano itong malaking banta sa seguridad ng nasabing isla, kaya kailangan mas palakasin pa ang presensya ng hukbong dagat sa lugar. Iniulat naman ito matapos sinundan at hinarang ng isang Chinese Coast Guard vessel ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na patungo sana sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea noong nakaraang linggo, ayon sa isang security monitoring group na nakabase sa Estados Unidos. Hindi ito ang unang pagkakataon ng mga barko ng Philippine Coast Guard ay sinundan at hinarang ng kanilang mga Chinese counterpart sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Wala pang isang dosenang sundalo ang dineploy ng Philippine Navy sa isang lumang landing craft ng BRP Sierra Madre na kung saan ay sadyang isinadsad ng sandatahang lakas sa Ayungin Shoal noong 1999 bilang tugon sa ginawang reklamasyon ng komunistang bansa sa Mischief Reef. Samantala, sinabi ng Armed Forces of the Philippines ng mga karagdagang lokasyon para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement ay posible pa umanong palawakin upang madagdagan pa ang kakayahan na protektahan ang bansa laban sa anumang pagsalakay o pag-atake. Sa isang panayam sa media, sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na nagpahayag ng pag-asa ang sandatahang lakas tungkol sa pagpapalawak ng mga EDCA site dahil makakatulong umano ito upang mapabuti at mapalakas ang kanilang kakayahan. Inihayag kamakailan ng Malacanang ang apat na mga bagong EDCA site at ito ang Naval Base Camilo Osia sa Santa Ana, Cagayan, Lalo Airport sa Lalo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamo, Isabela at Balabac Island sa Palawan.